Guys, update tayo sa durian, yung pinag-video natin guys. Ayan, ayan na lang yung natira guys. Ayan na talaga yung bunga niya. Ayan na lang ang natitira. Ayan, konti lang siya. Ayan na siya guys, oh. Ayan na lang yung ano, tira sa dami ng ano, sa dami ng kanyang bulaklak. Ayan lang talaga siya ang naiwan. Ayan, oh. Yan yung naiwan, bunga ng durian. Ayan guys, bunga na talaga yan siya guys. Hindi na siya bulaklak, kundi bunga. Bunga na talaga siya guys. Ayan, ayan na yung bunga ng durian. Yung dati ay bulaklak, ang ngayon ay bunga na talaga siya. Ayan, ang bunga. Hindi na siya bulaklak, kundi bunga na talaga siya ng durian. Ayan. Ayan yung bunga ng durian, maliliit. Bunga na siya, hindi na siya bulaklak. Ayan, bye bye for now guys. Thank you for watching.